Pueblo Amante de Maria, ang sambayanang lubhang umiibig kay Maria. Ito ang isa sa mga angkop na katangian ng simbahang Katolika dito sa Pilipinas. Ang buong taon sa Pilipinas ay puno ng kapistahan at pagpaparangal kay Maria. At ang pinakatanyag na debosyon sa Pilipinas ay ang pagdarasal ng Santo Rosario, lalo na sa buwan ng Oktubre. Sa mga debosyon nating mga Pilipino kay Maria, nababakas ang paniniwala natin na tayo ay kanyang anak at siya ang ating ina. Hindi ito nakapagtataka sapagkat sa makulay na kasaysayan ng ating bayan, nasaksihan natin ang makainang pagkalinga ni Maria. Sa pamamagitan ng kanyang mga panalangin at pagkalinga, nagawang magtagumpay ng ating bayan laban sa nagbabantang pagsalakay ng mga Olandes noong panahon ng mga Kastila na isang malaking banta sa ating pananampalatayang Katoliko. At nagawa rin nating maging matagumpay ang rebolusyon noong 1986 sa EDSA na walang dumadanak na dugo.
Bukod pa rito ang mga personal na karanasan ng maraming Pilipino sa pagkalinga ng Mahal na Birhen. Ngunit, bukod sa mahalagang papel na ginampanan ng Mahal na Ina sa kasaysayan ng ating bayan at ng bawat isa, siya rin ang tumatayong halimbawa natin ng tunay na pananampalataya sa Diyos na sinasalamin ang kahandaang makinig, pagtugon at katapatan ng Mahal na Birhen. Sa kabila ng pagkagulat, pangamba, at hirap sa pag-unawa sa kalooban ng Diyos, nanatiling nakikinig ang Mahal na Ina sa pamamagitan ng pag-iingat sa kanyang puso ng mga alaala ng pagkilos ng Diyos sa kanyang buhay. Kakambal ng pakikinig na ito ang buong pusong pagtugon ni Maria sa kalooban ng Diyos sa kabila ng mga kalakip nitong panganib at mga paghihirap. At sa bandang huli, sa kabila ng mga hamon na nabanggit, ang Mahal na Ina ay nanatiling tapat sa kanyang pagtugon sa Diyos hanggang sa huli, mula sa pagbati ng anghel hanggang sa paanan ng krus. Kaya naman hindi nakapagtataka na ang Panginoon ay lubos na nalulugod kay Maria. Ang Mahal na Ina ay mapalad sapagkat nanalig siya na ang mga salita ng Diyos sa kanya ay matutupad. Tulad ng karaniwang ina na nagtuturo sa kanyang anak ng mga mahahalagang aral sa buhay, narito ang ating inang si Maria na nagtuturo sa atin sa pamamagitan ng kanyang pagkalinga at mga halimbawa na pinakamahalagang bagay sa buhay at kapalaran nating mga tao, na kung wala nito'y imposible ang kaligtasan, sapagkat sa pamamagitan nito, nagagawa nating makilala ang Diyos, malaman ang kanyang kalooban at tahakin ang landas patungo sa Kanya na siyang ating kaligayahan. Ang pananampalataya.
Salamat, Maria, sa iyong pagbisan sa bawat apis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa iyo. Salamat, Maria, sa iyong pagbisan Sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa'yo.